Hello, hello, hello guys. Alright, so ayan, breaking news. Ito ay legit ito, CNN talaga ito guys. Oh. Trump announces strikes on nuclear sites in Iran 4 hours ago. So ayan. So official na pong isinagawa ng United States po Armed Forces sa utos po ng Commander-in-Chief po nila, si US President Donald Trump. Talagang binumba na po nila yung Iran. So ayan po yung balita. O, tingnan natin guys. Okay.
There's been some reporting they're heading toward Guam. We don't know exactly what aircraft were used in this. They set up full payload of bombs, which there had been a lot of discussion about.
Okay, so tingnan natin yung ibang balita guys, no? Yung mismong si President Trump yung nagsasalita dito sa ibang balita. Okay, so ayan guys, ito naman ay galing sa Tribune. Oh, may mga legit na mga news ano po ito. Website yan, no. President Donald Trump has said that the US military struck three sites in Iran. So tatlong site ng sa Iran yung binanatan nila, no? Directly joining Israel's effort to decapitate the country's nuclear program. Grabe guys, no? So nag-join na talaga yung US. Okay, so ito yung sinasabi po ni President Trump. So ito ay legit din ito sa Associated Press.
Thank you very much.
Ayan.
A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years.
Okay guys, so nakita natin, no, binanggit mismo ni Trump na yung tatlo, yung Fordo, Natanz, saka Isfahan. Yan yung tatlong pinaka-main na nuclear site ng Iran na pinagsususpetsahan mismo ng Israel at ng Amerika na ginagamit nila sa paggawa ng mga nuclear weapon. So ang dahilan dito guys, eh, ayaw po ni Donald Trump, ayaw ng Amerika mismo na magkaroon po ng nuclear weapon at mag-innovate sila ng kanilang mga armas. Kasi banta talaga sila guys sa US at sa Israel. So ito yung nakikita nating dahilan dito kung bakit binumba po ng US yung Iran at dito ay tumulong na sa Israel ang Amerika.
So ito guys, yung mismong account po ng CNN. Ito legit din talaga to. So CNN breaking news in White House address, President Trump says Iran nuclear facilities were totally obliterated in US strikes. So ibig sabihin guys ay totally daw obliterated, ibig sabihin winasak, totally <laughs> dinemolis yung sabi ni Donald Trump. Kaya antabayanan natin kung gaano nga ba katotoo, kung talagang tuluyan na bang nasira or makakagawa pa ba ng nuclear weapon ang Iran dito sa ginawang pagbomba po ng US, ano, mga ilang oras lang ngayong nakalipas. So ayan guys, no, nasa mga balita po natin ito. So may mga analyst dito ng kanilang sinasabi na possible ang World War 3, pero nakakatakot po yun guys. Sana hindi mangyari yun, no? Kasi nangako ng suporta yung Russia, si Putin sa Iran. At ganoon din yung China ay nagpahayag din ng suporta. At of course yung Pakistan, matik suporta din po yan dyan. Sila po yung magkakampi dyan at marami pa ibang mga kakampi dyan. Pagka nangyari po yun guys, maaaring mag-escalate po hindi lang sa Middle East. At ang isa pang anggulo na tinitingnan, pag nabisi po si Uncle Sam sa pag-asikaso sa digmaan sa Middle East, eh, maaaring samantalahin naman po ng China yung pagkubkob dito sa Taiwan. At pagka nangyari nga po yon ay talagang mag-i-escalate at nandoon yung posibilidad. So nililinaw natin guys, hindi po tayo sigurado. At kahit sino, walang may gusto na magkaroon po ng pandaigdigang digmaan, o di ba, gera, o. So walang pong nananalo sa gera, lahat po yan ay lugi. So I hope guys na ano, wala pong hindi po ito mag-escalate hanggang dito sa bansa po natin sa Pilipinas. Pray lang po tayo guys, no. So antabayan na po natin yung mga susunod na mga pangyayari. So maraming salamat guys. Huwag kakalimutan mag-like, mag-share at pag-follow na rin po and subscribe. So God bless us all. All right.